Hello, hello, hello. Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Ito po si Sass Rogando Sasot, ang inyong favorite um, ka-moisture. Madaling, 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 madaling lang ito. Kasi gusto ko lang talagang hubaran ang hypocrisy ng mga, mga utaw, Diyos mio. Pero uh, attendance na ba tayo? I-click nyo na ang share, no? Kasi ito na naman mga kaipokritohan ng mga tao. Okay. So, alam nyo naman na si um, Mocha, Mocha Uson. Mm. <laughs> Mocha Girl. Si Mocha. Oh, si Mocha tumatakbong councilor sa Manila. Okay, ngayon, eh itong si Mocha, sutil, ang kanyang, meron siyang campaign jingle. Cookie ni Mocha. Cookie, C O O K I E. Ngayon, yung cookie ni Mocha, ginagawa niyang jingle. Eh, si... <laughs> Ewan ko ba dito si Mocha? Namimigay ng cookie sa kanyang campaign, ano. Pero in fairness si Mocha, nagbe-bake talaga yun ng cookie. Binibigyan niya ako dati ng cookie, pero matamis. Matamis ang cookie ni Mocha. <laughs> Charot. Anyway, so marami na nagsalita. Nalalaswaan daw sila. Nagsalita ang Gabriela. Ito pang ating gusto ko rin naman na congresswoman na si Geraldine. At sino pa ba? Ito pa rin Comelec. Malaswa daw. Diyos ko dahil. Suddenly, nalalaswaan sila dito sa campaign jingle, Cookie ni Mocha. Pero nakakalimutan na ba nila na si si Dick Gordon noon, ang kanyang kampanya ay ipasok si Dick. <laughs> Naalala niyo ba yan? Ipasok si Dick. Nung tumatakbo yung senador, ipasok si, si Dig, si Dick. Oh. <laughs> Kung nalalaswaan kayo sa cookie ni, cookie ni Mocha, bakit hindi kayo nalalaswaan sa ipasok si Dick? Dahil ba t***? Eh, yun talaga, ipasok si Dick. Yun talaga, wala nang double meaning yun. Dick is Dick. D I C K is Dick. So, kahit pangalan pa niya yun, Dick is Dick. Yung kay Mocha naman, Cookie. C O O K I E. Well, katunog ng Kipayla Boom. Pero yung ipasok si Dick, <laughs> naalala niyo yung kampanya pa ni Leni, di ba? Kasama niya sa senatorial slate niya si Richard Gordon. Tapos, nung inintroduce si Richard Gordon, pag alis, yung mga, yung mga, yung mga kakampinks, nag-chant na ipasok si Dick, ipasok si Dick, ipasok si Dick. Oh, ayaw niyo pala ng double meaning. Eh bakit yun okay lang sa inyo? Ha?
Okay lang sa inyo ang ipasok si Dick ni Richard Gordon. <laughs> Pero yung cookie ni Mocha, may issue kayo. Nakita nyo na yung kaipokritohan ninyo. At lumalabas na mas gusto nyong ipasok yung Dick <laughs> kaysa sa kipay. Ay, nako. Tigilan nyo na yung kaipokritohan ninyo. Maniniwala lang ako kung ayaw nyo yung mga double meaning na ganyan, na nalalasuan kayo. Kung nagreklamo kayo noon, kayo Gabriela, sino pa ba kung sino man nagreklamo, kung nagreklamo kayo noon din sa ipasok si Dick. Pero hindi kayo nagreklamo, di ba? So, ba't ngayon nagreklamo kayo ngayon? Isa lang ibig sabihin yan. Mas gusto nyong ipasok ang Dick. <laughs> Charot. Anyway, tigilan na po natin ang kaipokritahan. twenty twenty-five na. Huwag po tayo maging pa-virgin na pokpok. Thank you so much and have a good night.